<clears throat> Yun guys, ganito yung sitwasyon dito pag umaga, oh. Walang customer. Anong oras na? Mag-aalas 10 na. Ayan, ganyan ang sitwasyon dito sa lugar namin pag ganitong oras na. Walang namimili. Oh, malinis na malinis, oh. Ayan. Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa gulayan natin. Walang customer. Di ba? Napakalinis. Walang namimili. Ganito ang sitwasyon dito sa gulayan pag umaga. Kaya mabilis maglanta yung ano, gulay. Yun, hapon na naman. Malulubat na yung ano ko, cellphone ko. Grabe oh, sa sobrang init nalulusaw yung mga sili. Oh, siling green oh. Ayan, lusaw oh. Nalulusaw. Sa sobrang init nalulusaw yung mga gulay. Yung iba nangingitim. Marami pa. Sana mabawasan pa ito ng marami-rami. At ito ay malulubat na yung cellphone ko. Ay, wala. Grabe. Oh. Nalulusaw mga sibuyas. Sobrang init, oh. Malalambot. Kamatis, hilaw pa yan kanina. Ganito pa yan, oh. Ayan, halos ano na, hinog na lahat. Yun na, may nadali na. Ano ba yun? Patayan na sila ron. So yun guys, dun sa kabila, oh. Pila sila ron. At charge ko muna tong cellphone ko na to. <clears throat> Mangga ko, tingnan mo sa sobrang init, oh. May itim. Pila na sila doon sa kabila. Oh.